Hello guys! Good afternoon! Ito guys, palubog na ang araw. Oh, palubog na siya guys. Ang ganda-ganda dito sa amin guys. Paghapon na oh, dito. Napalibutan lang ng mga bukirin dito guys. Oh. Wow! Ayan oh, ang mga bata, nangunguha sila ng bunga ng sinigwelas.
Hello.
Ayan. Yan yung bunga ng sinigwelas namin guys. Oh. Maliliit pa lang ang bunga.
Ay, ah, dini nagnom.
Ala, may bata dyan oh.
Ah, dini.
Si J R.
Ah, dini otok nakaguntan.
J R, nag-e-enjoy siya oh. Nag-e-enjoy ang bata. Nangunguha sila ng sinigwelas.
Chak, chak kobe, chak kobe.
Maliliit pa lang.
Kina chak.
Oh, ayan, dito sa amin.
Pitik
Enjoy, enjoy lang.
Mm. Oh, chakon, chak ata.
Pakita ko yung bunga ng sinigwelas namin guys. Oh, ayan.
Ano nga raw ditit inisian kaniya.
Ayan na sila oh. Madami. Pero hindi pa siya hinog.
Ata di berbero ko.
Sampulan natin oh. Sampulan natin.
Ay, ay, tung tung.
Hmm.
Ata mo din.
Hmm.
Tung tung tung, cak nakabilo.
Hmm.
Oh, cak nakabilo.
Nay, naawan, ate ne.
Mm-hmm.
Oh, atoy.
Ah.
Sarap. Maasim-asim. Hmm.
Oy. Oy.
Hmm.
Tung tung tung. Sahur.
Hmm. <laughs> Maasim pa.
Tung tung sahur. Tung tung tung. Sini. Ako ay isang bata na malupit.
Hmm.
Ikaw ay si Putlay, ikaw ay Spot. Uy, beta din. Beta din, men.
Hmm. Wow, ang sunset. Hmm. Palubog na ang araw. Nag-e-enjoy kami dito guys. Kahit ano lang, bukid-bukid. Maganda dito guys. Oh, madaming ano pa oh. Madaming tumutubo na mga kangkong. Ayan oh. Fish pan ito guys oh. Fish pan. Fish pan. Ayan. Oh. May mga tumutubo dito na ano, papait leaves. Papait. Sa mga nag-, nakakilala sa mga sa gulay na ito guys, oh. Ganyan siya oh. Ayan.
Yan oh. Papait. Mapait siya guys. Parang, parang ampalaya lang siya. Pero masarap. Half cook lang. Tapos timplahan lang ng bagoong ganun. Pwede ring ano, ihalo sa mga munggo ganun. So masarap siya. Yan oh, madami. Pero ito maliliit lang siya guys. Meron talaga yung iba na malalaki siya. Matataba. Ayan. Nangunguha kami ng ganito guys. Oh. Sa mga nakakaalam nito, oh wow. Alam ko, wow, mapapawaw talaga kayo. <laughs> Thanks for watching. Bye-bye.